Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo.
Sa silong ng araw ako'y lalakbay, bitbit ang pangarap, pag-asa'y gabay. Bagong umaga, simula ng laban, hinaharap ko ng buong tapang. Sa hirap at pagod ako'y di susuko, sa bawat pagsubok lakas ay buo. Kabiguan man ay darating, aral at tibay ang aking dadalhin.
Pag-ibig sa pamilya, ilaw ng buhay, suporta at dasal sa aki'y gabay. Pangarap kong ito'y aking isusulong, hanggang tagumpay ay aking matamo. Kabataan ako, may dangal at giting, handang harapin ang hamon ng bukas. Sa sipag at tiyaga'y aking makakamtan, matamis na bunga ng aking pinaghirapan.
Sa bawat hakbang, ako'y patuloy. Kaibigan at guro, laging katuwang. Edukasyon ko'y aking kayamanan. Susunod na henerasyon, aking inspirasyon.
Kaalaman na nakuha, hindi mawawala. Katapangan ng puso'y laging masagana. Pangarap ay abutin, huwag magpatalo. Tagumpay ay darating kapag hindi susuko.
Paigtingin ang kasipagan, huwag ang katamaran. Dangal ng bayan, dapat pagsikapan. Minamahal na tao, gawing alay. Dapat alalahanin ang pangarap na buhay. Kahit may takdang aralin na marami, laban lang ako. Di ako hihinto, pangarap sa buhay, lagi kong baon. Kahit pagod na, patuloy ang hakbang.
Mga kaibigan, sila ang inspirasyon, kasama sa saya at sa bawat leksyon, sa bawat proyekto, at kahit exam, tulong-tulong kami sabay sa pangarap.
Sa paaralan, dito nagsisimula mga pangarap na sa hinaharap dala. Sa tulong ng guro at pamilya ko, siguradong tagumpay ang hahantong sa'yo.